I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Iba talaga itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano dahil alam naman natin na sunod-sunod nga ang kanilang blessings na natatanggap dahil sobrang hardworking nga ng ating couple. At talagang itong ating Donny ay meron ngang inamin patungkol sa kanyang pangarap noon. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Pangarap ko po maging businessman. Growing up, my favorite thing to do, nagbebenta ako ng load sa village namin. Lahat.
Lakas ng racket mo nun.
Malakas po yung racket. At ito pa, sir.
At ayon nga rito, I've heard about this story before in a blog they did with his sister. But hearing him share it again and seeing his humility is just so touching. Such really a humble man, Donny Prime Jurado. Dahil grabe nga talaga itong ating couple, sila Donny at Belle. Sobrang down to earth talaga. At syempre, God-centered nga talaga itong ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.